Nakakadetect ba yung copper at saka yung uh, welding rod ng tubig sa ilalim ng lupa? Nakakadetect po, yun po ang ginagamit ng mga gumagawa ng balon pang-detect ng tubig sa ilalim ng lupa. Pero bakit hindi ginagamit ng mga upgraded na mga drilling otobero? At isa rin akong drilling otobero na hindi gumagamit ng ganitong pang-detect ng tubig sa ilalim ng lupa. Magkaiba po kasi ang balon na para sa poso at magkaiba rin yung drilling na para sa poso. Isa-isay natin yan ay paliwanag, pero bago yan ay papaliwanag ko muna o ipapakita natin kung paano makadetect yung ganitong copper o welding rod. Bale, ganito po ang paggamit ng uh, copper o welding rod na pang-detect ng tubig. Kapag nagdikit po yan sa dulo ay nakadetect na po ng tubig. Ayan, diretso lang po natin na walang nadetect na tubig dito sa tapat niya at eh, itatapat po natin dito sa mismong kanal na nakikitang meron ng tubig at, at makikita nyo dito na kusang magdidikit yung dulo ng welding rod na pinangdedetect natin. Ayun. Ibig pong sabihin, nakadetect po siya ng tubig. Kitang-kita nyo naman, nakikita na mismo yung tubig. Example po lamang po kasi yan. At yan, inatras po na natin uh, kusang uh, dumidistansya at kapag ibinalik natin, ayan, kusang dumidikit. Noong unang panahon, ito po ang mga ginagamit ng mga matatanda na pinangdedetect ng uh, tubig sa ilalim ng lupa kapag maghuhukay sila ng balon. Ayan. Bali, ang naitutulong nito sa mga naghuhukay ng balon ay syempre nadidetect niya po ito yung pinakamababaw na layer ng tubig o tubig. Basta mababaw, madedetect niya. O, ito. Bakit kapag inatras, lumalayo o dumidistansya? Ibig bang sabihin wala pang uh, tubig sa tapat niya? Meron po. Kaya lang malalim na sa tapat na to. Ah, hindi na kayang abutin na ditikin pa ng ganitong copper o welding rod. Sa tapat na to ay pwedeng pwede pa rin na uh, maggagawa ng uh, poso dito. Kaya lang drilling ang uh, panggawa. Hindi po hukay kasi malalim na. Maghanap po ng uh, mas mababaw na layer ng uh, tubig dito. At ito, naghahanap po tayo dito ng uh, mas mababaw na layer ng tubig. Dahil gagawa po tayo dito ng poso, diretso lang, dahan-dahan sa pagdetect. Ayan. At ito, meron ng uh, nadedetect na tubig. Up. Kunti lang, diretso pa, diretso pa. Ayan. Dahan-dahan lang po ah, kapag mag-detect ng uh, tubig. O dito, banda. Ayan. Dumikit na po dito. Dinediretso ko lang kasi hinahanap ko po yung uh, kanal ng daanan ng tubig sa ilalim ng lupa. Kapag uh, dumiretso at uh, kusang dumistansya na ito, ibig sabihin lumampas na sa daanan ng tubig sa ilalim ng lupa na pinaka mababaw. O, ito, ito. Kaya pwede tayong uh, maghukay dito o kaya mag-drilling. Oh. Ganito po kasi ang itsura ng daanan ng tubig sa ilalim ng lupa. Kaya kapag ginamitan ng copper na pang-detect ng pinakamababaw, ma-detect niya yung pinakamababaw na layer ng tubig. Kaya di doon ka maghuhukay kung gagawa ka ng balon para sa poso. At kaya ko pong nasabing hindi ginagamit ito ng mga magagaling na dumidrilling kasi po high-tech na po yung kanilang kagamitan. Gumagamit na sila ng scanner detector na gaya nito. Ayan, ito po ang uh, modernong pang-detect ng tubig sa ilalim ng lupa.
At kaming small contractor ng drilling lang na walang scanner detector kasi po meron po nga kamahalan nito ay nagbabase lamang po kami sa mga linalabas ng aming drinidrillingan. At minsan gumagamit din kami ng ganito gaya ng ipinakita namin sa inyo, ano, itong uh, welding rod na to. Pero ito ay guide lang po namin ito, hindi ito palatandaan na meron na kaming uh, natapatan na quality layer ng tubig at yan ang ipapaliwanag ko na naman. Ayan po mga kabirtod, inulit kong binalik dito yung pinang-detect naming welding rod ay dito talaga siya nakadikit, dumidikit. Kapag binabalik dito ay kusang naghihiwalay na ganito. Kaya wala. Kaya doon kami magtutusok para po maintindihan ninyo ang ibig kong sabihin. At balian po mga kabirtod, basal na basal po. Ayan, unang tusok pa lang at dito ipapakita namin na hindi lang po kami na one hundred percent na nagbabase ng uh, welding rod na yon na pinang-detect, kundi, kundi nagbabase po kami sa linalabas ng drillingan namin habang kami ay nagpapalalim ng drilling. Bale ito mga kabirtod, shortcutin natin para po hindi masyadong mahaba ang ating video. Nakapalalim po na po kami ng uh, kulang-kulang na dalawang tubo at uh, tetestingin na natin na tignan itong mga pinagbabasehan namin kung nakabukas na kami ng quality layer ng tubig bago kami magbaon ng tubo. At itong palatandaan na ito base sa aming karanasan ay kapag ganito ay meron na po itong tubig, kaya lang po kapag tagtuyot ito po ay nawawala o kumukunti. Ito po yung uh, pinakamababaw na layer na nabuksan natin na yun ang na-detect ng rod ng welding rod o gamitan ng copper. Ano? Kaya kung hukay po ang ginawa natin dito na hindi drilling ay syempre ito po yung mabubuksan nating layer ng tubig at hindi na po tayo makapagpili pa ng ibang layer. Kasi mano-manong hukay eh. Uh, makapagpapalalim ka ba kung uh, meron ka nang nabuksan na tubig, di malulunod ka na. At ang isa pang problema dito, ito po nga mga palatandaan na to base sa aming karanasan ay hindi po masyadong malinis ito. Bali, ang lalim po ng uh, nakita nating unang layer ng tubig na to ay uh, nasa nine meters kalalim o kababaw. Di pwede na tayo nga maglagay lang ng isang tubot kalahati, eh meron na pong Uh, tubig. Kasi nga isa't kalahating tubo ito nga na-drilling namin, lumabas na itong palatandaan na meron ng bukal. Pero ang hinahanap naming layer ng tubig na kailangang mabuksan namin ay yung unlimited water kahit tagtuyot at uh, malinis. Kaya kinakailangan magpalalim pa kami ng drilling kasi nga drilling ay pwedeng makapagpalalim ng magpalalim hanggang sa makabukas kami ng layer ng tubig na quality. O, subukan natin yung pangalawang layer. Meron lang uh, iilan na tubero o drilling na bilib na bilib sila sa ganitong uh, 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 copper na pang-detect ng tubig. Pero gaya na nga naipaliwanag ko na, do hanggang doon lang yon. At eto na mga kabirtod, titignan na naman natin itong uh, palatandaan ng linalabas ng ating uh, drillingan na dito kami nagbabase.
At ayan, eh, medyo okay na po itong uh, palatandaan, ano? Pwede na po ito kapag uh, meron ng ganitong itim na buhangin na naisasamang lumalabas sa aming drinidrillingan, ay palatandaan na namin yan na may, nakabukas na kami ng quality layer ng tubig kahit tagtuyot ay unlimited water pa rin. Ayan. At kapag ganitong nakabukas na kami ng quality layer ng tubig, stop na po kami sa pagdadrilling. Kaya ito, binubunot na namin ang aming uh, pinagdadrilling. Hindi na kami pwedeng magpalalim pa sa aming diskarte, ha? Kasi kapag magpalalim pa kami, baka makabukas pa kami ng layer ng tubig na amoy, uh, uh, masama ang amoy o maalat, eh maihahalong maisasamang mahihigop ng poso na gagawin namin. Bale, number one po ang size ng tubo na pinagdidrilling namin. Mano-mano lang po kasi ang uh, pinagdidrilling natin at papalitan namin ng uh, mas malaki. Yung bala lang ang papalitan namin, yung uh, number uh, size na number two.
Ah, sige.
At kapag uh, na-drilling na namin ito, hanggang sa ikaapat na tubo, twenty-four meters, ay saka na namin bubunutin ulit at saka namin papalitan na naman yung bala namin ng, ng number three na size na pangpaluwang kasi po yung binubutasan namin ay number three ang size.
Esokyo.
Number three na size ng P V C pipe ang ibabaon natin dito kasi meron pong casing. Bale, salindro po ang poso na gagawin natin dito. Bale, twenty-six meters ang lalim ng drilling na drinilingan natin dito at ang ilalagay nating uh, haba ng uh, P V C na ito ay uh, twenty-four meters. Meron lang po siyang open hole na two meters.
Ibabam ka nga mo ipulpulipos.
Ganun po ang diskarte namin. Hindi gaya ng mga iba na dumidrilling na ang pagkaalam lang ay mas basta mas malalim ang pagka-drilling ay uh, mas masarap daw na tubig. Ay nako. Bale, twenty-four meters kalalim yung kinaroroonan ng quality tubig ha, kaya kinakailangan twenty-four meters din ang ibabaon natin ng P V C na to para doon lang siya hihigop. Bale, ito na po yung cylinder pump. Linagay po natin sa number two na size ng P V C na ilalagay natin sa loob ng number three na size ng P V C na casing niya. At bale po, i-fast forward lang po natin mga kabertod para po hindi masyadong mahaba ang ating video. Yung mga importante lamang po ang ipapakita natin dito. Bale, itong linalagay natin na P V C ay yung uh, pinakataas lang o outlet lang ang naglagay po tayo ng tubo na one meter. Bale, ang haba ng linalagay natin dito na pinaglagyan natin ng salendro ay mga eighteen meters po. Dahil po yung uh, lalim ng water level nito ay twelve meters na mahigit. twelve meters lang yung lalim ng water level ha. Magkaiba po yung lalim ng uh, drilling dahil yung lalim ng drilling ay uh, twenty-six meters. Yung uh, lalim ng uh, casing o tubo na binaon natin nasa twenty-four meters. Bale, two meters lang yung open hole. Bale, nasa twenty-four meters po kasi yung uh, pwesto ng uh, layer ng tubig na pangalawa na quality. Kaya uh, twenty-four meters ang ilalagay natin casing para doon siya mismo hihigop sa twenty-four meters. At ito na mga kaberto, dito na po yung sapitan ng salendro.
Yan.
Ito lang po yung tubo, yung rod ah. Hindi naman maganda yung kapag plastic pa ito, na yung rod.
Pinasok na.
Ito lang yung uh, rod ng uh, Uh, size po nito ay one half na tubo. Bali na po mga kaberto, tapos na po ang isang uh, kontrata natin na kinontrata natin sa pamamagitan ng drilling na mano-mano. Kapag mahihirapan po ang uh, mano-manong drilling, saka po tayo kukuha ng drilling machine. Kasi nga po kapag kinaya po ng mano-manong drilling, mas mura po ang labor. Ayan, bali testingin na natin. At ito na, ayan, bumuga na. Okay. Bali, normal lamang po sa umpisa na syempre mahigop niya po yung uh, tubig na pinang uh, ginamit natin pinang drilling.
Sige, diretso.
Siyempre marumi pa. Eh normal lang na marumi pa kapag unang bomba. Gaya nito, unang bomba nga eh. Oh.
Bye-bye.
Basta bomba lang ng ibomba to hanggang uh, uh, unti-unting lumilinaw hanggang sa pwedeng mainom. At yan, habang binubomba ay unti-unti nang lumilinaw. Kung meron po kayong mga katanungan ay comment nyo lang dyan sa baba at babasahin po natin yan at gagawan po natin ng content para po maintindihan ninyong mabuti at maipakita at maituro yung tinatanong ninyo.
Yan, oh. Malakas na to kumpara sa ibang uh, samendro.
At marami pa po tayong mga tutorial tungkol sa mga ganito nga mga klase ng mga video dahil isa po tayong kontraktor ng drilling at ito po ang isang trabaho natin.
Ganito lang talaga kapag samendro, ano, medyo konti lang ang lalabas sa tubig, hindi gaya ng uh, Jetmatic.
At huwag po kayong magtataka kung meron pong kakaibang content na, na ihahalo dito sa uh, mga page natin dahil isa pa po tayong uh, vlogger.
So ito pa yung uh, nag uh, lagyan natin ng pump nung nag-drilling tayo. Tayo.
Ano? All around po kasi tayo. Yon lamang po. Maraming salamat sa mga taong malawak ang pangunawa.